kolekta ng Bablo Ribbon Committee Chairman sir Yan ang uh, hinihingi niya and the uh, uh, I, I presume na napangako na, na, na sa kanya Personally mag move po ba kayo na ulit na ipadismiss yung impeachment ni VP Sara Hindi. Siguro, ra pinaka motion ko is uh, to determine whether or not the Senate of the 20th Congress is uh, willing to be bound by the actions of the previous Senate? Yun lang ang tanongin ko para masitil natin yung issue on jurisdiction. Pumirma kayo doon sa resolution ni Senator Robin na nananawagan para mapauwi sa bansa ang dating Pangulong. Yes. Eh, oh. Pangulong Duterte ay butot balat na daw, masyadong mahina na at na nagbigay na daw ng uh, pasabi na kung mamatay man siya doon, eh, doon na lang siya magpakremate sa sa doon na siya magpakremate sa dahig. Uh, it's a very sad uh, very sad uh, information. So sana uh, kung mamamatay man siya, dito na lang siya mamatay sa Pilipinas, so, wag doon sa ibang bansa para naman na uh, Pangulo ng, dating Pangulo ng Pilipinas yun eh. So while pending yung case sa ICC, gusto nyo mapauwi siya? Yes. Then, uh, uh -huh. ay yung mga hindi naman dismissal lang case yung hiningi natin. Uh -huh. immediate repatriation Repatriate. of uh, former President Duterte to the Philippines. Uh -huh. Duterte 7. Duterte 7. Duter 7. Senator so si, si Bungo, Senator si Dr. Rubin Padilla, Senator si Dr. Marcoleta, Senator si Dr. Rubin uh, um, Aimee Marcos, si Andato Villars. Uh, pero no, Senator Aimee, sir, nag-commit na rin? Senator I don't know. I don't know kung uh, nag-usap uh, nag na sila personally eh, Pero in principle, kami, Duterte Blanco, na pag-usapan namin, we are inclined to support uh, uh, the jesus uh, Senate President Jesus uh, Escudero. Why, sir? Well, uh, wala naman kami nakita ng uh, hindi dapat siya supportahan. So, mm -hmm. we support him. Walang kapalit like yung mga committee chairmanship, sir? Wala naman kasi as is ako. Wala man akong uh, wala man akong hiningi. Wala man akong uh, wala man rin sa akin. Basta na uh, nagustuhan ko lang yung pamamalakad niya sa, sa amin. Sa Senado. Yung leadership niya is uh, nakita ko is uh, uh very very uh, open to everything. Hindi siya close-minded, hindi siya porque ganito siya, panindigan niya ganito siya, o perke ganun. Kuha siya, yung nakikinig siya. Nakikinig. So that's what we need as a democratic uh, institution, pakinggan ang lahat. So sir, kung tatanungin ka, anong hihingin mong committee kay uh, Senate uh, President Escudero? wala naman wala na akong hinihingi kung kasi meron naman tayo equity of the incumbent kung kung ganoon di ba kung halimbawa we will uh, vote for him as the Senate president tapos ayaman uh, ng incumbent senator yung kwano yung hawak ko ay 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 suppose uh, yung pare hawakan ko equity of the incumbent nga so hindi ko na hiningi sa kanya yan at hindi rin niya inoper sa akin. Dahil, uh, that's my understanding. Sir, last na lang. So, si Marculeta nga ba, Blue Ribbon Committee Chairman, sir? Yan ang uh, hinihingi niya. And uh, I, I presume na napangako na, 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 na sa kanya. Sir, may talks about impeachment nung time hmm. na nakikipa. Bago kayo mag-commit with SPGs, hmm. may hiling ba kayo or any favors? Asked about the impeachment proceedings. Wala. Wala kaming... Uh, his stand towards uh, impeachment is not a factor to our decision in uh, choosing him as our Senate President. Ang pinaka-big factor dyan na nakikita ko lang talaga is yung pagka-open niya, pagka niya. Nakikinig siya. Lahat ng sides pinapakinggan niya. So yun, yun ang gusto namin ng na liderato. Yes. Hmm. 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 Sa impeachment, sir, um, di ba po, nag-move kayo para i-dismiss yung articles of impeachment noong hmm. June 10. Uulitin niyo po ba yan pag nag-reopen kayo? Yung hihingi niyo bayan, ba yan? Hihingin ba yan ng Duterte 7? Mag-usap pa kami. Titignan namin. Baka sabihin niyo, insisting naman itong mga tao na ito, pabalik-balik. Eh, hiningi na namin yan noon, di ba? Uh, yeah, da, da, pero one thing I can, I can assure you is that ako, from my personal, personal na paniniwala ko ito, that uh, since tinanong ng impeachment court yung House of Representatives as to their stand Whether or not itong 28th Congress, House of Representatives, is willing to be bound by the actions of their predecessors, yung House of Representatives ng 19th Congress. Are they willing to continue or are they willing to, be, uh, to bind themselves to whatever actions that, were, uh, uh, that uh, took place uh, during the previous uh, Congress? Uh, you can expect me also to raise the same question sa floor once we once the 28th Congress is uh, uh, convinced. Mm -hmm. Itatanong ko rin na tinanong natin yung House of Representatives. Why not ask ourselves also? Di ba? yun lang naman pareho lang. So tanungin rin natin yung uh, uh, Senate of the 28th Congress kung uh, are they willing to be to be bound by uh, the actions of the previous kung uh, sa uh, previous Senate of the 19 th Congress. So ibig Okay, so Senator ibig sabihin, um bago kayo mag-decide kung i-dismiss or hindi, paano po yung scenario Kailangan po bang magbotohan kung Um, sa tingin ng senado ay may jurisdiction kayo o wala dun sa impeachment yun yun dapat dapat it has to be established it has to be established by the senate not by the by the impeachment court by the senate so, so we are talking about new composition ng senado so I am asking the senate not the impeachment court dapat huh Senate nga tinatanong ko kasi nga bago ang composition ng Senate compared doon sa previous sa uh, Senate. So magiging iba na naman ang composition ng impeachment court, di ba? Pero itatanong ko 'yan dito sa plenaryo namin as a Senate not as an impeachment court. Di ba? So yan na po ba yung sa inyong pito, sir, sorry. Yan na ho ba yung um para ano ba, uh, yan ang i-raise ninyong 7, solid 7? Uh, I hope. They are going to support me. But hindi pa namin napag-usapan yun. As I've said, personal ko lang yan na paniniwala na kailangan tanungin rin natin itong uh, Senate of the 28th Congress. Kung magpapabind ba sila sa actions ng Senate of the 29th Congress. Sir, sorry, isa na lang. Sir, hindi nga ho ba... Um, proof na na talagang tatawid dito sa 20th Congress at kailangan yung mag-trial yung pong pag re-return nung articles of impeachment sa House kasi hiningan nyo po sila ng may order kayo sa kanila eh um, na comply na yung isa sir yung certification na in compliance daw with the constitution mm. yung pong articles and then magko-comply din daw po dun sila sa pangalawang order mm. so pag nag-comply sila hindi ho ba dapat Diretso na kayo sa trial, sir? Paano? Ibang lang ang komposisyon rin ng uh, Senate na 28 Congress eh. Kaya tatanungin ko talaga para masettle yung issue of jurisdiction. Tanungin natin. Tanungin natin. Kasi tinanong natin yung House, why not ask the Senate? Pareho lang yun. Hindi namin napag-usapan yan? Hindi namin napag-usapan yan. Ako, sa akin lang yan, personal ko lang yan na uh, paningin. Sir? Personally, mag-move po ba kayo na ulit na ipa-dismiss yung impeachment ni VP Sara? Hindi. Sigurang pinakaunang motion ko is uh, to determine whether or not the Senate of the 28th Congress is uh, willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang. Ang tanungin ko para masitil natin yung issue on jurisdiction. Dahil sinitil kung halimbawa makakuha yung House of Representatives ng kanilang uh, positive action, no? Na talagang majority sila ay uh, pumayag na yung uh, tatawid yung jurisdiction sa 28 Congress. So gusto ko rin tanungin rin ang Senado. Kasi pareho lang naman yan. Ha? Nagtatanong tayo ng jurisdiction ng bagong ng bagong uh, Congress dahil nga iba nang iba na ang composition. Sir, may we get your comment din po. Sabi po ng CBP, CBCP, nababahala sila dun sa delay ng Senate regarding po sa impeachment. Sabag nababahala ito. sila? Bakit sila nababahala? Ano nga kinabahala nila? Kinabahala nila na, ano? Na na-delay. There's no cause uh, for panic. There's no cause for panic. So, sir, yung new composition ng Senate sa 20th Congress, natanong nyo na ba yung mga bagong members kung ano yung kanilang stand? Hindi ko pa natanong. Hindi ko pa natanong. Uh, but it has to be taken up on the floor mm -hmm. para everything is official. Mm -hmm. Mm -hmm. And, and then, sir, pumirma kayo doon sa resolution ni Senator robin na nananawagan para mapauwi sa bansa ang dating Pangulong? Yes. Oh. So sa tingin nyo may ano yung weight nun? Kung sakaling, sa tingin nyo ma-approve yung resolution na yun? Wala well, lang It's, it, it, it's uh, expressing the sense of the Senate mm -hmm. na gusto ng Senado na makabalik na si makauwi na si Pangulong Duterte dito sa ating bansa or reasons of sovereignty uh, reconciliation if you want it to be also a factor and uh, also uh, humanitarian consideration. Dahil ang alam natin ngayon is eh, Pangulong Duterte ay butot balat na daw, masyadong mahina na at na nagbigay na daw ng uh, pasabi na kung mamatay man siya doon, eh, doon na lang siya magpakremate sa... sa Doon na sa pagkremate sa dahig. Mm -hmm. Uh it's a very sad uh very sad uh, information. So sana uh, kung mamamatay man siya dito na siya mamatay sa Pilipinas, so huwag doon sa ibang bansa. Mm. Para naman uh, pangulo ng dating pangulo ng Pilipinas 'yun eh. So while pending yung case sa ICC, gusto nyo mapauwi siya? Yes. Then, uh eh uh -huh. yung mga hindi naman dismissal lang case yung iniingeni natin. Mm -hmm. Right immediate repatriation. repatriation of uh, former president duterte to the philippines mm. may concern yung mga victims kasi daw may impluwensya pa rin ng mga duterte na natatakot sila doon sa safety or security ano naman natatakot na hindi naman si president hindi naman presidente si president duterte si president marcos naman ang uh, presidente ngayon at uh, yan ay uh, uh, kayang-kaya pangalagaan ng malakaya yung kanilang safety mm. mm. impluwensya pa rin ano, sinong influensihan ni Pangulong Duterte? Hirap na hirap na nga tao. Butot balat na nga. Eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun? Sir, sa information po ba ninyo, um, pardon my saying, is he dying? Um, kasi po, nag, nagbigay ng will. Sa pagkakaalam nyo po ba, is he dying? Well, uh, hanggang speculation lang tayo uh, as to his uh, present uh, health uh, status. Pero, yun nga, sabi naman ni eh, Ma'am, uh, Uh, VP ni Mama uh, Elizabeth Zimmerman 'di ba? Na siya nagsabi doon na na butot balat na daw at uh payat, So, meaning uh is not in good health. Mm -mm. <clears throat> And considering his age, very advanced na 'yon, 80+ plus na siya eh. So, what do you expect? Sir? Um, balikan ko lang ido sa Senate leadership kasi kahapon sabi ni Senator J.V. V Hearcito mo um, kasama rin yung dalawang uh, senators from the opposition bloc or from the uh, other opposition bloc which is yung sila Senator Aquino and Senator Pangilinan do you feel comfortable na kasama sila under them in the majority uh, considering yung differences ng, ng ninyo ideologically sa kanila I don't know Mag, ano magiging uh, ano magiging kwa Anong magiging uh magiging uh, set up niyan no hindi ko alam talaga hindi ko alam basta i join the majority uh, not because of them but because of the leadership of uh, uh Senate President Jesus Cudero.